Kaway ka para ma-promote mo yung sarili. <laughs> So, nag-overhaul ng ano to? Adventure. Anong tama nito before?
Ano, may leak dito sa head gasket. Eh,
Then, sa head gasket may leak. So ngayon, pagbukas mo, ano yung mga tama niyan?
Stone lahat.
Piston da. Kaya bago to. Ano to, oversize to? Standard lang.
Standard.
Ah, STD, kaya may STD. Standard. Mga bago na to. Ito ay na-reface na. Tama ba? Reface na yan.
Honing din.
Ah, hinoning na din.
<clears throat> Tapos yung head din na
Asa may head?
Rebuild tsaka reface.
Rebuild na yan.
Mainit-init pa.
Gagi, lamig eh. <laughs> Kala ko naman talaga mainit eh. Ayan. So, rebuild na yan. Okay. So, eto. Oh, linis na, ano?
Pinalitan din ng barbula, gawa ng Lahat.
Palit barbula din?
Gawa ng valve niya ay walang shim kasi yung rocker arm, yung screw.
Okay.
Eh di humuka yung ano, tip dun sa valve.
So, palit na rin. Okay.
Eh, hindi tayo makakuha ng tamang clearance pag ano.
So, most likely, si Boss Christian yung hinahanap ko kapag may ano. Tawag nito? Kapag may mga problema sa mga sasakyan, lalo sa Mitsubishi. Yan. May page ka ba? Facebook page?
Hindi na active.
Anong ginagamit mo pag gusto mo makontak?
Yung personal ko.
Anong personal mo?
Yun, yung Christian.
Christian Castillo. Popost ko na lang. <laughs> Christian Castillo at ano yun? Christian Castillo lang. Post ko na lang dito sa social media natin para at least may pang-upload tayo.